Sa panahon ngayon kung saan bawat kilos ng mga Duterte ay ginagawang issue, muling pinatunayan ni Vice President Sara Duterte na siya ay hindi natatakot sa transparency. Malinaw ang kanyang mensahe: "Hindi mahirap kunin ang SALN ko." Isang simpleng sagot, pero malalim ang ipinahihiwatig. Hindi siya natatakot ipakita ang totoo dahil wala siyang tinatago. Kung tutuusin, matagal nang ginagamit ng mga kalaban ang isyu ng SALN bilang sandata ng politika. Ngunit kung titingnan, si VP Sara mismo ang nagsasabing bukas siya sa pagsusuri. Ang tanong ngayon, bakit parang ang ibang opisyal tahimik? Bakit tila ang mga bumabatikos lang ang gustong magmukhang malinis, pero kapag sila naman ang hinihingan ng accountability, biglang nagiging sensitibo? Sa kanyang pahayag, binanggit ni Sara na kasama ang isyong ito sa narrative ng mga Dilawan, Pinklawan, Makabayan Bloc at Marcos Administration. Ibig sabihin, malinaw sa kanya na ang mga atake ay hindi para maglabas ng katotohanan, kundi para sirain siya bilang leader at destabilize in ang Duterte legacy. Lahat ng ginagawa nila ngayon, mula sa impeachment complaint hanggang sa media attacks, ay bahagi ng iisang agenda: patahimikin ang pinakamalakas na boses ng oposisyon sa kasalukuyang administrasyon. Ngunit kung inaasahan nilang matitinag si Sara, nagkakamali sila. Habang ang iba ay puro salita, siya ay tahimik na kumikilos para sa edukasyon, sa mga kababaihan at sa mga nasalanta ng kalamidad. Ito ang klase ng leader na hindi kailangang sumigaw para ipakita ang lakas. Ang kanyang paninindigan ay hindi nakabase sa drama o press release, kundi sa prinsipyo at integridad, dalawang bagay na kulang sa marami sa pamahalaan ngayon. At kung transparency ang usapan, bakit hindi rin hingin ng publiko ang SALN ng lahat ng mga mambabatas na ngayon ay abala sa pang-iimbestiga? Dahil baka sa dulo, mas maraming unexplained wealth sa hanay ng mga maingay kaysa sa inaakusahan nila. Sa kaso ni Sara Duterte, malinaw. Ang katotohanan ay hindi kailangang ipagtanggol. Ito ay kusa niyang inilalantad. Kaya tama ang sinabi niya, kung gusto nilang kunin, kunin nila. Isang pahayag ng tapang, ng kumpiyansa, at higit sa lahat, ng malinis na konsensya. Sa panahon kung saan marami ang nagtatago sa likod ng politika, ang tunay na leader ay hindi natatakot sa liwanag. At iyan si Sara Duterte, matatag, malinaw at tapat.